環仁德行清倉大平賣，鞋底揀 花 旗參買一送一，北京安宮牛丸1000蚊 三粒，蜜棗13蚊一斤，雞心棗15 蚊一斤，歡迎使用電 子消費券。
Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ito tayo ngayon sa mga bilihan ng mga Chinese food po. Dito sa Hong Kong. Ayan guys, ang daming mabibili.
上環仁德行清倉大平賣，鞋底花旗參買一送一，北京安宮牛丸1000蚊三粒，蜜棗13蚊一斤，雞心棗。
Mayroon po tayo dito na pinatuyo na lemon. Ayan siya guys, ang daming mga paninda dito sa Chinese food. Yan no. Ilalagay siya sa
上環仁德行清倉大平賣，鞋底揀花旗參買一送一，北京安宮牛丸1000蚊三粒。
sa cake, tapos sa paggagawa ng pagka nag-ano sila guys, pagka naglaga sila ng mga baboy ganyan, nilalagay po nito, lalagyan nila ng ganito guys.
上環仁德行清倉大平賣，
Ayan oh.
蜜棗13蚊一斤。
Ang daming nilalagay ng mga Chinese pagka sila ay nagluluto ng mga sabaw. Ayan guys oh.
上環仁德行清倉大平賣，
Ayun, daming ang daming nabibili. Tapos ito guys, ano daw to? Laman loob ng ito oh, laman loob ng
上環仁德行清倉
isda. Ayan guys. Ito.
蜜棗13蚊一斤，雞心棗。
Ayan siya. Ayan siya guys. Ayan oh, ang dami. Ayan oh. Yan nilalagay nila sa ano yan. Pagka sila ay nagluluto ng sabaw. Ayan oh. Ano yan? Laman loob ng isda na dry. Hindi ko alam kung, hindi ko matandaan kung ano yun sa Chinese. Ayan guys, ang dami oh. Ito yung masarap guys, kaya lang mahal. Yan oh. Lobster. Ay, guys, ayan oh. Mga shell ng ano? Mga shell ng laman ng dagat. Ayan oh. Ito masarap din siya guys, kaya lang mahal oh. $880. Hong Kong dollars. Ayan oh. Ano siya guys, yung isda na para siyang ano, laman lang siya, tapos binilog. Ayan guys, ang mamahal oh. Ayan, lobster. Tapos mayroon tayong mushroom guys. Dry mushroom. Ayan. So, ang daming nabibili dito guys. Ayan guys. Ayan. Ayan oh. Yung pati ba naman itong kahoy. Lalagay din sa ano. Hindi ko alam kung ano sa ano yan. Para siyang kahoy. Tapos dates, nilalagay din sa sabaw.
Ayan, dry dates. Nilalagay po sa nilaga yan nila.
上環 仁德行清湯大排馬肉飯嚟睇茶嚟揀，花旗參米線啊，北京安宮牛丸1000 蚊三粒，蜜棗10蚊一斤，雞心
So yun lang guys. Ang aking video. Ayan. Thank you for watching guys. God bless. I love you all.
行過路過唔好錯過。上環仁德。